Leyte fourth District Representative at aktor na si Richard Gomez binatikos matapos magreklamo sa naranasang EDSA traffic. Usap-usapan ngayon si Leyte fourth District Representative Richard Gomez sa X, dating Twitter, matapos ang kanyang deleted post tungkol sa reklamo sa traffic sa Metro Manila. Noong August twenty-nine, nagpost ang aktor-politician sa kanyang Facebook page patungkol sa kanyang pagkakaipit sa traffic sa EDSA. Two hours in EDSA, traffic and counting. From Makati, Ayala, nasa S M EDSA pa lang ako up to now. E Q C ang punta ko. One or two hours pa ba? Saad ni Richard. Kasunod nito ay ang kanyang pagmumungkahi na buksan ang bus lanes para sa pribadong mga sasakyan sa tuwing malala ang daloy ng trapiko. Ilang bus lang ang gumagamit ng bus lane. Bakit hindi buksan during heavy traffic para mas lumuwang ang traffic? Dagdag pa ni Richard. Makalipas ang ilang oras ay binura na niya ang kanyang Facebook page ang naturang post, ngunit may mga netizens na naging mabilis sa pag-screenshot ng kanyang reklamo. Ang naturang deleted post ni Richard Gomez ay ipinost sa X na agad umani ng samot-saring reaksyon mula sa madlang people. Wow, Richard Gomez! Just wow! Eh kung sumakay ka na lang kaya ng bus, nakakahiya naman sa'yo na may sariling sasakyan at mas komportable kesa sa amin na nagsisiksikan makauwi lang ha, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, sa kanya na po mismo nanggaling na ilang bus lang gumagamit ng bus lane. E di, ibig sabihin, kulang ang bus, kaya nagsisiksikan ang mga tao o commuters, di ba? Ha ha ha, laugh trip. He dig a hole of himself. Hello Richard Gomez, also known as Cong Goma. Ba't kaming commuter pa ang mag-a-adjust? What if mag-propose kayo ng bill na hindi pahirap sa mga commuters? Feeling sikat na siya. Dati naman siyang vendor sa EDSA, di ba? So alam niya noon pa anong sitwasyon sa lugar na yan. Ano ba ambag mo? Say naman ng isang netizen. Para mahibsan ang traffic sa EDSA bilang isang representative ng ilan ng taong nakaupo na. Kung wala, manahimik ka na lang. Kasi madami ng magaling magsalita, wala din nangyari. Hindi naman mawawala ang traffic, say naman ng isa, kasi may mga sasakyan. Baka ibig nyong sabihin eh slow traffic, heavy traffic o bumper to bumper traffic. Marami pang mga komento na nagsasabing nasa kapangyarihan at pwesto siya para gumawa ng batas na maaaring makatulong hindi lang sa kanya kundi pati na rin sa mga ordinaryong Pilipino na araw-araw nakakaranas ng hirap sa sistema ng transportasyon sa bansa.